Hi everyone!
Itang
Lugar na to kung saan ako naruroon na hindi ito nga yung usual na nakikita nyo sa aking mga vlog.
Itong area
Area na to ay tinatawag nga naming shipping area. Ito kung saan hinahanda yung mga order ng customer. Dito sa area na to na andito na nga yung resibo. Doon malalaman kung ilan yung order ng customer at kung kailan nila kailangan.
dito
Dito sa process na to, wala kang ibang gagawin kundi magbilang. Pero sa pagbibilang na yan, dapat kailangan attentive ka.
pero
Hindi pwedeng sumobra at hindi pwedeng magkulang. Dapat sakto lang kasi customer claim na yon.
yung
Pinakita ko, yun nga pala yung resibo dito sa amin. Sa resibo na yun, isusulat ko nga yung pangalan ko na ako'y nagbilang para in case na nagka-problema, kung sino yung tatawagin nila, kung sino yung gumawa.
sa nila pang
Mahalaga nga yung resibo nito, lalong-lalo na yung barcode kasi nakabase kung magkano yung na-income ng company.
diba
Dito lahat nakasalalay kung magkano yung kikitain nila. Dapat dito pa lang sa shipping area, maayos na.
sa
Ayan, tapos ko na nga bilangin yung order.
isang
Resibo na rin tayo. Goods naman. Ako nga nagbibilang dyan ay talagang hindi lang double check, kundi triple check.
make
It sure, mahirap na magkamali.
and
After ko naman bilangin na ilalagay ko lang dun sa kabila.
after
Tapos, dadating naman si Mamang Chuper, siya na yung maglalagay sa delivery truck. Tapos ko nga ng isang resibo, sakto rin naman na ubusan na ako ng tape. I-refill ko na lang.
Buti na lang
Merong stock dito yung kawork kong hapon. Siya kasi talaga yung nakapwesto dito.
rest
Day niya kasi ngayon, actually rest day din naman talaga yung company namin. Pero dahil nga, kailangan pa kasing gawin at hindi pa talaga natatapos yung for delivery.
may mga napasok
So nga kaming mga Pinay. Ayan, pangalawang resibo na nga tayo. Hinanda ko na nga lang yung box dyan na paglalagyan ko ng product namin.
hanggang
Dito na lang muna. Salamat sa panonood. Bye!